Yo, what's up mga idol? Magandang gabi sa inyong lahat. So, ang video na to mga idol, no, uh, ang topic natin is gaano ba katagal yung uh, proseso, no, ng pagsa South Korea. So, base lang ito mga idol sa aking experience, no. Uh, nag-aral ako mga idol uh, year two thousand twenty-two. And then same year, nag-exam ako. Uh, kaso hindi ako pinalad, no, July yun. Tapos ang exam ko is September. And then pag pagdating ng November, meron na namang uh, registration. So, nag, ando, yun, nag-register ako mga idol kasi uh, alam ko na kung ano yung mga requirements and then alam ko na rin kung paano mag-register. Uh, So, ako na lang nag-register mga idol, hindi na ako pumunta sa school. And then, yun, nakapasok ko mga idol. Uh, November yun, November. And then, pagdating ng December, pinalabas nila yung uh, yung schedule, ng mga schedule ng exam. So, uh, second batch ako mga idol. Then, ang date ng exam ko is uh, April, April two thousand twenty-three na, no, next year. So, may ano pa ako, may kumbaga uh, five months, no, may five months ako na mag-aral or mag-study, mag-review, yun. And then, pagdating ng exam mga idol, so, sa awa ng Diyos, nakapasa tayo. And then, mula nun, nakapasa ako. Then, uh, nagsubmit ng medical, no, pinadala sa D M W, no. And then, ayun, pagkatapos ng medical, so naghihintay na ng ano. And then, nakaalis ako mga idol is uh, January na, two thousand twenty-four. Uh, so, nakapasa ako ng exam is April two thousand twenty-three. And then, nakaalis ako is uh, January. Uh, January uh, two, yung uh, date, flight, flight date, no, papunta dito sa South Korea. So, January two, two thousand twenty-four ako nakarating dito mga idol. And then, uh, one year na, no? One year na tayo dito sa South Korea mga idol. So, yun lang, no? And then, pero sa iba, medyo matagal, taga, matagal, matagal talaga, no? Lalo na ngayon. Kasi, yung iba talaga, inaabot ng ilang taon, no? Mula pag, mula nakapasa hanggang sa proseso kasi nga, uh, exam ng exam, no? Ang D M W, pa-exam, pa-exam ng exam, kaya uh, lalong natatambak yung mga roster, di pa nasiselect, may exam na naman.
So, isa tayo mga idol sa swerte na nakapunta dito sa South Korea. And then yung iba naman na uh, hanggang ngayon naghihintay pa. So, wag lang mawala ng pag-asa. Baka uh, next selection or kahit hindi naman massive selection mga idol, no, pwede kang uh, ma-hire or, or pwede kang ma-select, no? Kasi nga maraming company dito sa South Korea. Pero sa ngayon, medyo bumababa yung ano, ekonomiya talaga ng South Korea. So, yun lang mga idol. Oh. And sa mga sa mga E P S aspirant, no, na makikita tong video na to is uh, mag-aral lang, no? Mag-aral lang palagi, tapos uh, malay mo, um, isa ka sa maswerteng uh, mauna, no, di ba? Kasi nga uh, hindi naman lahat talaga ng nakakapasa nakakapasa ng exam is one hundred percent, no, na makakapunta or makakaalis. Kasi nga uh, sinasabi na yan dati na uh, kahit na nakapasa ka ng exam pero hindi ka nasiselect, so uh, wala talaga, wala kang magagawa kundi maghintay, maghintay, maghintay. Uh, paswertihan lang mga idol yung pagsa South Korea. So yun lang mga idol, and God bless you lahat.